Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya. Limang supernatural na pangyayari ang nangyari kaagad pagkatapos ng kamatayan ni Moises at sila ay nagbago ng kurso ng kasaysayan pagkatapos ni Moises ay nawala. Maging handa dahil kung ano ang nangyari pagkatapos ng kanyang kamatayan ay baguhin ang lahat ng bagay na naisip mo tungkol sa kwento na ito. Pagkatapos ng pamumuno sa mga tao ng Israel, para sa 120 taon Moises umakyat sa bundok ng Nebo tumingin ibabaw ng ipinangakong lupain, isang lupain na hindi na niya masasalubong at namatay doon. Ngunit ang sumunod na ko na nangyari ay isa sa mga pinakamisteryoso na episode sa buong Bibliya. Ang biblikal na teksto ay nagsasabi na ang Diyos mismo inilibing si Moises sa isang libis sa lupain ng Moab, na tama ang Diyos personal na isinasagawa ang libing bagay, ganap na walang katulad sa kasulatan, at ang pinakakapansin-pansin na bahagi ay walang sino man kailanman nakatuklas ang lokasyon ng libingan, na ang kwento ay nagiging na mas nakakagulat kapag nabasa natin sa maliit na aklat ng Judas talata umayos na isang matinding espiritual na labanan ay sumiklab pagkatapos ng kamatayan ni Moises. Ang arkanghel na si Miguel at si Satanas ay nakipaglaban sa katawan ng propeta, ngunit bakit si Satanas ay interesado sa katawan ng propeta? Ang mga iskolar ay nagmungkahi ng mga kapanapanabik na teorya. Isa sa mga pinakatanggap ay na ang dyablo ay nagnanais na gawing lugar ng pagsamba ang libingan ni Moises na naglipat sa bayan ng Diyos patungo sa idolatriya. Isipin ang tao na nakipag-usap sa Panginoon sa harap ng mukha na naging isang idolo. Ang iba ay naniniwala na si Satanas ay nag-angkin sa katawan dahil ng kasalanan ni Moises, nang siya'y tumama sa bato sa halip na magsalita sa bato gaya ng iniutos ng Diyos. Marahil nakita ito ng kaaway bilang isang espiritual na butas sa batas, ngunit hindi ito nakita ni Miguel na prinsipe ng makalangit na mga hukbo sa likod. Ang pakikibaka ay napakalakas na kailangan niyang ipahayag na ang Panginoon ay tumutuligsa sa iyo. Sa dulo ng katawan ni Moises na wala itinatago. Ito kaya hanggang sa araw na ito, kahit na ang mga arkeologo o naghahanap ng kayamanan ay walang nagawa upang mahanap ito. Ang kwento ay hindi nagtatapos doon mga dantaon sa bagong tipan isang kamanghamanghang bagay ang nangyayari. Si Moises ay lumitaw na buhay na nakikipag-usap kay Jesus sa panahon ng pagpapakain sa tuktok ng bundok. Paano maaaring ang isang tao ay patay nang biglang lumitaw ito? Isa pang dakilang misteryo na nakapalibot sa kanyang kamatayan para sa mga hindi relihiyoso, ang tanong ay maaaring manatili kung bakit itago ang isang puntod na may ganitong pag-aalaga. Ang pagkamatay ni Moses ay hindi lamang nagmarka ng katapusan ng isang panahon, ito ay ang simula ng isang hanay ng mga supernatural na mga kaganapan na magpakailanman na magbabago sa takbo ng kasaysayan ng Israel. Ang pagkawala ng katawan ni Moises ay ang unang tanda lamang na may isang bagay na pambihirang mangyayari, at kung iyon ay tila hindi kapani-paniwalang, maghanda ang iyong sarili dahil sa araw, pagkatapos ng kanyang kamatayan, ay may mas nakakagulat na yumanig sa mga tao ng Israel. Noong umagang iyon ang imposibleng nangyari ang mana, ang mga pagkaing nahulog mula sa langit, araw-araw sa loob ng 40 taon ay biglang tumigil. Paano mabubuhay ang Israel ngayon ay parang biglang isinara ng langit ang mga kamalig nito. Noong umaga pagkamatay ni Moses, ang mga Israelita ay lumabas sa kanilang mga tolda dahil palagi silang kumukuha at handang mangolekta ng mga pagkain sa araw-araw. Ngunit walang mga mana sa buhanginan. Ang kahandang kolektahin ng bawat tao ang kanilang mga pagkain sa araw-araw. Mabilis na kumalat ang takot sa buong kampo kung paano tayo mabubuhay. Ngayon ay ang tanong na umaalingawngaw sa lahat ng dako. Sa loob ng 4 na dekada na ang makalangit na tinapay, isang puting sangkap na may banayad na lasa ng pulot ay nagpapanatili ng milyon-milyon. Ito ay pang-araw-araw na kabuhayan na nasasalat na patunay ng banal na probisyon. Sunyadomain hindi nangangailangan ng pagsasaka, walang paggawa at pag-aani. Ito ay pagkain lamang mula sa langit, ngunit sa pagkamatay ni Moses at ang lahat ng bagay ay natigil. Ang pagpasok ng mga tao sa pinangako na tumawid sa Ilog Jordan na para bang sinasabi ng Diyos na, ngayon ay mayroon kang lupain, oras na para pagyamanin ito. Ang paglipat ay marahas. Ang isang tao na dati ay nabubuhay mula sa direktang probisyon mula sa langit ngayon ay kailangang matuto kung paano magtrabaho sa lupain. Ang nakagawian ng simpleng pag-ipon ng pagkain ay napalitan ng pag-aararo ng pagtatanim ng pagdidilig at paghihintay ng pagsasaka. Sa disyerto ay mahalaga na ngayon ay napakalaki ng pagkabigla kaya't marami ang nagsimulang magreklamo laban kay Joshua, ang bagong pinuno kasama si Moses. Nagreklamo sila, pinag-aalinlanganan ng Diyos. Ang panahon ng araw-araw na mga himala ay natapos na ngayon, ay ang oras na magtanim upang magtrabaho, upang masakop ang mga unang buwan ay ang pinakamahirap na kailangang irasyon ng mga tao, ang maliit na mana na inimbak nila. Nagutom ang iba sa desperasyon ay bumalik sa kanilang isipan ang pagkain ng parehong mga simpleng pagkain na mayroon sila sa Ehipto. Ito ay isang malalim na kultura at pang-ekonomiyang pagkabigla, ngunit pagkatapos ay isang bagay na hindi pangkaraniwang nangyari sa oras ng unang pag-aani ay natuklasan nila na ang lupain ay tunay na pinagpala. Ang trigo ay tumaas, ang mga bunga ay mas matamis. Ang mga puno ng olibo ay nagbunga ng mas maraming langis na parabang ang lupain mismo ay bumubuo sa bawat taon ng paghihintay sa disyerto. Hindi sila iniwan ng transisyon na Diyos. Inihahanda lamang niya sila para sa isang bagong yugto. Ang kamatayan ni Moses na minarkahan hindi lamang ang katapusan ng isang panahon ngunit ang simula ng isang bagong yugto kung saan ang pananampalataya at paggawa ay lalakad ng magkahawak kamay pa rin ng maraming mga Israelita. Nakaligtaan ng mana, mayroong isang bagay na malalim, espesyal tungkol sa pagtanggap ng pagkain ng direkta mula sa langit na ang pang-araw-araw na probisyon ay hindi lamang pisikal na kabuhayan, ito ay isang palaging koneksyon sa banal, isang araw-araw na paalala na ang Diyos ay naroon na nangangalaga sa bawat detalye sa pagtatapos ng mana na ang koneksyon ay kailangang kumuha ng mga bagong anyo ng pananampalataya ang relasyon sa pagitan. Ang Diyos at ang kanyang mga tao ay dumaan sa isang malalim na pagbabago. Ito ay na hindi na isang relasyon ng tulad ng isang bata na dependency, ngunit ng may sapat na gulang na pakikipagtulungan. Inaalok ng Diyos ang lupain, ang mga tao naman ay kailangang magsaka nito. Pinagpala pa rin sila ng Diyos, ngunit ngayon ay kailangan nilang pangasiwaan ang kanilang natanggap ng may karunungan bilang isang alaala ng sa kakaibang oras na iyon. Ang huling banga ng mana ay inilagay sa loob ng Ark of the Covenant, isang sagradong relic, isang walang hanggang simbolo na minsan ay may panahon na ang langit ay nagpapakain sa lupa araw-araw. Ngunit ang oras na iyon ay nagtapos sa pagkamatay ni Moses at ang pangyayaring iyon ay nagdala ng isang makapangyarihang aral na ang pagtatapos ng isang himala ay hindi kinakailangan tanda ng pag-abandona, minsan ito ay tanda ng paglago. Ang Israel ay handa nang mamuhay sa isang bagong kabanata kung saan ang pananampalataya ay hindi maihahayag sa pamamagitan ng paghihintay ng tinapay na mahulog mula sa langit, ngunit sa pamamagitan ng pagtitiwala na pagpapalain ng Diyos ang araw-araw na pagsusumikap sa paggawa ng lupain at kung iyon ay tila malalim na isang bagay na mas malalim pang nagbago sa pagkamatay ni Moises. Sa paraan ng pakikipag-usap ng Diyos sa kanyang mga tao, ay hindi na muling magkakaroon ng harapang pakikipag-usap ang sinuman sa lumikha bilang si Moises. Isipin mong mawala ang signal ng iyong telepono sa gitna ng isang kritikal na tawag. Ngayon paramihin ang damdaming yan ng 1 milyon. Ganyan ang naramdaman ng mga tao noong si Moises ay nawala. Sa loob ng 40 taon, si Moses ay nagkaroon ng isang walang kapantay na pribilehiyo na nakipag-usap siya sa Diyos. Habang ang isang kaibigan ay nakikipag-usap sa isang kaibigan, kapag may mga katanungan ay umakyat siya sa bundok at bumalik na may mga sagot. Nang sumiklab ang mga salungatan, siya ay pumasok sa tolda ng pagpupulong at bumalik na may banal na direksyon ay tulad ng pagkakaroon ng isang direktang linya sa langit sa pagkamatay ni Moses na ang eksklusibong channel ay isinara. Si Joshua, ang bagong pinuno, ay hindi nagkaroon ng parehong antas ng pag-access at ito ay nag-trigger ng isang krisis. Paano natin malalaman kung ano ang gagawin ngayon ng mga tao ay nagtanong kung sino ang magsasalita sa Diyos para sa atin ay hinawakan ng pagkabalisa. Ang bansa ay kailangang gumawa ng mga kagyat na desisyon kung paano masakop ang lupain, kung paano hatiin ito sa mga tribo, kung paano lutasin ang mga hindi pagkakaunawaan ng walang Moses na gagawa na bigyan sila ng mga sagot. Sa ganitong kapaligiran ng kawalan ng katiyakan na lumitaw ang isang bagong paraan ng banal na komunikasyon, ang Urim at Tumim, dalawang mahiwagang bato na nakatago sa baluti ng mataas na saserdote na sila ay gumanap bilang mga instrumento ng banal na paghahayag na nag-aalok ng mga simpleng sagot na kadalasang oo hindi para sa mga partikular na kritikal na tanong, na ang kamatayan ni Moses ay nagmarka ng pagtatapos ng isang panahon ng nakikitang mga himala at direktang pakikipag-usap sa Diyos, ngunit din ang simula ng isang bagong yugto ng isang mas mature na pananampalataya na nangangailangan ng pagsisikap at patuloy na pagtitiwala na ang Diyos ay nananatiling naroroon kahit na siya ay nagsasalita sa mga bagong paraan. Isipin ang radikal na pagbabago mula sa direktang, detalyadong pakikipag-usap sa Diyos tungo sa simpleng oo. Walang mga sagot na naihatid sa pamamagitan ng mga bato. Ito ay tulad ng pangangalakal ng isang para sa mga senyales ng usok na kailangang iangkop ng mga tao ang pag-aaral upang magtanong ng mga tanong na maaaring masagot. Ngunit iyon ay simula lamang sa paglipas ng panahon, ang mga propeta ay lumitaw, isang bagong daluyan ng banal na komunikasyon, hindi tulad ni Moses ang mga kalalakihan, at kababaihang ito ay hindi direktang nakipag-usap sa Diyos, sila ay nakatanggap ng mga pangitain, ng mga panaginip at mga mensahe na kailangang mabibigyang kahulugan. Ang proseso ay naging mas komplikado at kadalasang mas nakakalito dito. Ang paglilipat ay nagdulot ng malubhang hamon na marami ang nagsimulang ipahayag ang kanilang sarili na mga propeta. Ngunit walang Moses upang patunayan ang kanilang mga mensahe. Paano makikilala ng mga tao ang totoo sa mali? Sila ay naging mahina sa panlilinlang, kaya ang pamantayan ay itinatag na mga hula. Kailangang magkatotoo, hindi nila maaaring salungatin ang batas ni Moises at hindi nila maakay ang mga tao tungo sa idolatriya. At ang kawalan ng direktang komunikasyon ay nagbago rin kung paano ang mga taong may kaugnayan sa Diyos bago ang anumang problema ay dinala kay Moses, nababalik na may banal na sagot. Ngayon ay kailangan na nila higit na umaasa sa nakasulat na batas at mas kaunti sa agarang paghahayag na ginampanan ng mga saserdote. Ang isang mas sentral na tungkuling sinangguni nila ay mga orakulo na Urim at Tumim ay nagbigay kahulugan sa batas at kumilos bilang mga tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao. Ang autoridad sa relihiyon na dating nakakonsentra kay Moses ay ipinamahagi na ngayon sa iba't ibang mga tao na katakataka ang paglipat na ito ay naghikayat ng espiritual na kapanahunan ng walang pare-pareho na tagapagsalita. Ang mga tao ay kailangang bumuo ng isang mas personal na koneksyon sa Diyos. Ang individual na panalangin ay nagkaroon ng kahalagahan at ang pagninilay-nilay sa batas ay naging mahalaga. Ito ay tulad ng pag-alis sa tahanan ng iyong mga magulang at pag-aaral na lumakad ng mag-isa. Ang ilang mga iskolar ay naniniwala na ang pagbabagong ito ay kinakailangan upang ihanda ang mga tao para sa hinaharap na mga hamon. Kung sila ay mananatili, umaasa sa iisang tagapamagitan, hindi nila kailanman uunlad. Ang espiritual na kapanahunan na kailangan ng kamatayan ni Moses na minarkahan ng isang pagbabagong punto na pinilit nito. Ang pananampalataya ng Israel na lumago ang epekto ay napakalalim na humubog sa buong kurso ng kalaunang pag-unlad ng relihiyon. Ang modelo ng mga propetang saserdote at mga sagradong kasulatan na itinatag pagkatapos si Moses ay maging pundasyon para sa maraming modernong relihiyon at na para bang iyon ay sapat na ang kawalan ng digmaang sibil sa gitna ng Israel, kung kaya't naging sanhi ng matinding digmaang sibil sa gitna ng Israel. Nawasak ang bansa bago pa man ito ganap na naitatag. Halos hindi nawala ang katawan ni Moses at ang Israel ay nasa bingit na ng panloob na tunggalian. Hindi naman kalabisan ng isang digmaang sibil ay halos sumiklab at maaring wasakin ang bansa sa kanyang pagkabata. Ang dahilan kung bakit nagsimula ang lahat sa isang altar. Ang mga tribo ni Ruben, Gad at kalahati ng tribo ni Manases ay pinagkalooban sila ng lupain sa silangan ng Ilog Jordan. Noong nangunguna pa si Moises, malinaw ang kondisyon na maaari silang manirahan doon, ngunit lamang kung tinulungan nila ang ibang mga tribo na sakupin ang natitirang bahagi ng lupang pangako at ginawa nila na nilalabanan nila ang kasunduan at pagkatapos ng tagumpay ay bumalik sa kanilang lupain na napakahusay. Ngunit pagkatapos ay dumating ang issue, ang mga tribong ito ay nagtayo ng isang napakalaking altar sa tabi ng Ilog Jordan. Noong nakita ito ng ibang mga tribo, nagulat sila kung paano sila makakagawa ng altar sa labas ng tabernakulo na parang paghihimagsik na idolatriya. Isang pagkakanulo sa Diyos. Sa loob ng ilang oras, ang buong hukbo ay nagtipon ng libo-libong armadong kalalakihan na handang salakayin ang kanilang sariling mga kapatid. Tensyonado ang kapaligiran at wala si Moses para pakalmahin ang sitwasyon, walang nakakaalam kung paano lutasin ang krisis. Ngayon si Joshua ang pinuno ay nalulula na ang mga tao ay nahati mga dekada ng pagkakaisa na nabuo sa disyerto tila handang bumagsak. Ngunit pagkatapos ay may isang mapagpasyang nangyari sa halip na salakayin, ang isang delegasyon ay ipinadala sa pangunguna ni Phinehas, na anak ng mataas na saserdote ang tanong ay direktang ano ang ginagawa ng altar na ito? Ibig sabihin, pinagtaksilan mo kami ay tinatalikuran mo ba ang Diyos ng Israel? Ang sagot ay hindi inaasahan at pinalaganap nito ang tensyon na ipinaliwanag ng mga tribo sa silangan. Hindi namin itinayo ang altar na ito para sa mga sakripisyo. Ito ay isang alaala lamang, isang paalala na kinatakutan namin na sa hinaharap ay maaaring sabihin ng iyong mga inapo sa amin na ikaw na nakatira sa kabilang ilog ay hindi bahagi ng Israel. Ang altar na ito ay ang aming patunay na kami ay kabilang sa parehong mga tao. Ang paliwanag ay nagdala ng kaginhawaan, ngunit ang malalim na yugto ay nag-iwan ng mga peklat sa Israel. Si Moses bawat tribo ay nagsimulang gumawa ng mga desisyon sa sarili nitong proseso, ay naging mas participatory ngunit mas magulo din. Ang panahon ng sentralisadong pamumuno ay natapos at kasama nito ang katatagan. Minsang nagbigay si Moses ng mas maliliit na salungatan ay nagsimulang umusbong. Ang mga pagtatalo tungkol sa mga pinagmumulan ng tubig sa lupa at mga pastulan na hinangad ng bawat tribo ang pinakamahusay para sa kanyang sarili at ang diwa ng pagkakaisa na nagpapanatili sa mga tao sa loob ng 4 na dekada ay nagsimulang magkaroon ng pakiramdam sa disyerto na tinatawag na Joshua Minent, ang mga kinatawan. Mula sa lahat ng mga tribo ay apurahang magtatag ng mga bagong kasunduan at tuntunin ng wala si Moses. Kailangan nilang maghanap ng mga bagong paraan upang mapanatili ang pagkakaisa sa pagitan sa kanilang mga sarili. Ito ay sa pulong na ito na ang sistema ng tribo matatanda ay itinatag bawat isa. Ang tribo ay pipili ng sarili nitong mga kinatawan na panapanahong magtitipon upang malutas ang mga hindi pagkakaunawaan ay isinilang na isang panimulang anyo ng desentralisadong pamahalaan. Gayunpaman ang trauma ng malapit na digmaang sibil ay nag-iwan ng malalalim na peklat sa bansang ang mga tribong matatagpuan sa silangan ng Jordan. Mula sa puntong iyon na tiningnan ng may hinala sa ilang siglo sila ang unang nahulog sa kamay ng kaaway at ang unang natalo. Ang kanilang pagkakakilanlan bilang mga Israelita sa episode na ito ay malinaw na nagsiwalat ng mapangwasak na epekto. Ang altar na itinayo sa pagtatapos ng labanan ay pinangalan ng Ed, na ang ibig sabihin ay saksi. Ito ay nanatili sa loob ng maraming siglo bilang isang malungkot na paalala. Noong araw na halos winasak ng Israel ang sarili hindi bilang simbolo ng pagkakaisa, kundi bilang patunay ng kahinaan ng mga relasyon ng tao ng walang malakas na pamumuno at gayunpaman ang pinakanakakagulat na bagay ay darating pa rin sa kabila ng mga krisis at kaguluhan. Nakamit ng Israel ang isang bagay na hindi pangkaraniwan at ang Israel ay tumigil na maging isang matibay na grupo na naging isang eksordinasyon lamang.
Ang pagbabagong anyo ay natapos lamang sa pagkamatay ni Moises sa loob ng 40 taon na ang mga tao ay namuhay bilang mga palaboy na walang teritoryo, na walang sariling pamahalaan na tinutulungan ng pang-araw-araw na mga himala na naninirahan sa mga tolda sa disyerto. Sila ay higit na gumagala na relihiyosong komunidad kaysa sa isang bansa, ngunit nagbago ang lahat sa pagkamatay ng kanilang pinuno. Ang unang malaking pagbabagong hinarap ng Israel ay teritoryo nang walang sentralisadong pamumuno ni Moses. Ang bawat tribo ay kailangang managot para sa sarili nitong bahagi ng lupain na hinati ni Joshua ang Canaan sa pamamagitan ng palabunutan, isang matalinong pamamaraan na umiwas sa paboritismo at napigilan ng mga pagtatalo. Biglang ang mga taong hindi pa nagmamay-ari ng bahay ay biglang naging mga may-ari ng lupa, mga pamilya na nanirahan sa mga tolda sa loob ng maraming henerasyon ay hindi nagsimulang magtayo ng mga tirahan ng mga magsasaka. Ito ay isang hindi pa naganap na panlipunang rebolusyon. Gayunpaman, ang pinakamalalim na pagbabago ay pampulitika. Ang mga batas na ibinigay ni Moses sa Sinai ay hindi na naging mga relihiyosong utos lamang at naging praktikal na konstitusyon ng isang bagong bansa nang walang Moses na humatol at magbigay kahulugan sa bawat kaso. Ang mga tao ay kailangang magtatag ng kanilang sariling hudisyal na sistema. Ang mga lokal na hukom ay bumangon na pinili mula sa mga matatanda ng bawat lungsod para sa mas komplikadong mga pagtatalo sa isang pambansang interes. Ang mga korte ng rehiyon ng mga konseho ay bubuo ng mga saligang batas. Isang blueprint para sa isang organisadong legal na sistema ay nagsisimula upang hubugin ang ekonomiya ay radikal ding nabago sa disyerto. Lahat ng bagay ay naibahagi ng pantay-pantay, ang mana para sa lahat, ng mga handog na nagpapanatili sa ang mga Levita at komersyo ay halos wala na ngayon sa pribadong lupain. Ang konsepto ng pribadong ari-arian ay nagsimulang lumitaw ang mga pamilihan at ganap na pinasok ng Israel ang ekonomiya ng sinaunang Gitnang Silangan ayon sa kultura. Ang epekto ay napakalawak sa mga taong dating nanirahan sa ang paghihiwalay sa disyerto ngayon ay natagpuan ng kanilang mga sarili na naninirahan kasama ng mga Kanaanitang Phoenician at Filisteo. Natuto sila ng mga bagong teknolohiya tulad ng metalurhiya, advanced construction at navigation. Ang wikang Hebreo ay sumisipsip ng mga banyagang termino at maging ang kanilang lutuin ay naging mas sari-sari. Ang militar ng Israel ay nagmula sa pagiging isang di-organisadong nomadic tungo sa pagiging isang confederation ng mga tribo. Bawat tribo ay nagpoprotekta sa sarili nitong teritoryo, ngunit sila ay magkakaisa laban sa mga karaniwang kaaway. Ang binhi ng kung ano ang gagawin sa kalaunan ay naging hukbo ng Israel. Ang pagsamba sa relihiyon ay naging desentralisado din bagaman Ang tabernakulo ay nanatili sa Shiloh, habang ang espiritual na sentro ng mga lokal na altar ay nagsimulang lumitaw. Ang mga panrehiyong santuwaryo at mga nakakalat na lugar ng pagsamba sa isang bagay na sa kalaunan ay magdudulot ng mga seryosong issue. Ngunit sa simula tumulong upang pagtibayin ang presensya ng Israel sa lupain na kakaiba sa lahat ng ito. Ang pagbabago ay posible lamang dahil si Moses ay wala na. Sa kanila, ang kanyang kawalan ay nagpilit sa mga tao na maging matanda upang gumawa ng mga desisyon para sa kanilang sarili na makuha na organisado tulad ng isang bata na umaatikabong lumakad. Nang bitawan ng mga magulang ang kanilang mga kamay. Ang panahong ito ay nakilala bilang panahon ng mga hukom at tumagal ito ng humigit kumulang 200 taon. Ito ay panahon na minarkahan ng kawalang tatag na tagumpay at kabiguan, ngunit sa panahong ito na hinubog ng Israel ang pagkakakilanlan nito bilang isang bansa. Ang malaking kabalintunaan ng lahat ay bagaman inialay ni Moises ang kanyang buhay sa pagbuo ng isang bayan ay pagkatapos lamang ng kanyang kamatayan na ang Israel ay tunay na naging isang bansa, kung minsan ang pinakadakilang pamana ng isang pinuno ay namamalagi. Mula sa ang abo ng pagkawala ni Moises isang bansa ay bumangon isang bayan na natutong lumakad sa kanilang sariling pinananatiling buhay ang alaala at mga turo ng kanilang dakilang pinuno, ngunit pinanday ang kanilang sariling landas. Ngayon nakita mo kung paanong ang kamatayan ni Moses ay lubos na nagpabago sa kapalaran ng Israel ay hindi tumigil. Salamat sinamahan kami hanggang dulo. Ngayon ay pagpatuloy mo ito upang sama-sama natin tuklasin ang mga misteryo at kasaysayan ng mga banal na kasulatan. Huwag kalimutang mag-like at subscribe at ibahagi itong video sa iyong kaibigan, kakilala at kapamilya upang sila din nakatuklas nito. Muli, salamat!